four forty-one, apatnapu't apat na indibidwal arestado sa mahigit na two hundred thousand pesos na halaga ng shabu sa isang linggong operasyon ng P N P sa Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R S thirty-seven. Danny, good morning.
Sa patuloy na pagpapaigting ng Bataan Police Provincial Office sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Marte Salvadora, ang kampanya laban sa kriminalidad at illegal na droga sa pamamagitan ito ng serye ng mga pinaigting na operasyon mula October twenty hanggang twenty-six, twenty twenty-five, matagumpay na naaresto ang apatnapu't apat na individual, kabilang ang labing walong wanted person. Sa laban kontra illegal na droga, labing-anim na sospek ang naaresto at nakumpiska mula sa kanila ang tinatayang forty-nine point nine five gramo ng shabu na may higit na halagang two hundred twenty-eight thousand. Samantala, lima naman ang naaresto sa mga operasyon laban sa illegal na sugal, habang apat pa ang nasa kote sa iba't ibang paglabag. Pinuri naman ni Police Colonel Salvadora ang dedikasyon ng kanyang mga tauhan at binigyan diin ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng mamamayan tungo sa isang layunin ng mapababa ang krimen at masugpo ang salot na droga. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat.